Mga idol at kabayan, breaking news! Walong mga kasapi ng rebeldeng grupo ang nasawi matapos makipagbakbakan ito sa mga sundalo. Pito ang nasawi sa isang barangay sa Kabankalan, Negros Occidental at isa naman sa isang barangay sa Guihulngan, Negros Oriental. China nagalit sa Japan matapos pinalawak at pinalakas pa ng Japan ang kooperasyon nito sa militar at depensa sa Pilipinas. Itong China talaga mga kabayan, pakialamero. Takot lang ng China na mas dumarami pang mga bansa ang nakikipag-alyansa sa Pilipinas. Mga produkto ng China ayaw ng bilhin ng Amerika. Malaking barko ng China sa dagat Pasipiko bumalik matapos itong tanggihan ng Estados Unidos. Ito ang kinumpirma ni President Trump.
And, uh, you know, they're sending boats, the biggest boats in the world, carrying uh, cargo, like, and they're coming and they're turning around in the Pacific Ocean. They're doing a big U-turn and going back because they don't want the goods, because one hundred forty-five China, but their factories are closing all over China.
South Korea, Australia, Japan, India nakiisa sa Amerika laban sa trade war sa China. Pitong mga makakaliwa tumba matapos itong makipagsagupaan sa mga sundalong Pilipino sa Negros Occidental. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Army third Infantry Division, nakaengkwentro nito ang mga rebeldeng grupo sa Barangay Tapi, Kabankalan. Kabilang sa nasawi ang kanilang leader na si Kakumpol, isa sa mga commanding officer ng N P A Southwestern Front. Isa pa sa mga nasawi ay isang aktivista at alumna ng University of the Philippines, Cebu. Ang videong inyong nakikita ay kung saan nangyari ang nasabing encounter. Nakiusap ang nasabing grupo na makituloy ng isang gabi, pero umabot ito ng hanggang tatlong araw. Kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines na walang nasugatan sa panig ng tropa ng gobyerno. Isa pang encounter ang nangyari din sa barangay Humay-Humay, Guihulngan City, Negros Oriental kahapon. Nasawi ang isa sa mga rebelde at sugatan naman ang isang sundalo sa nasabing bakbakan. Habang nagpapatrolya ang gobyerno ng Pilipinas, nagpaputok ng M two oh three ang mga makakaliwa.
No, naari ka tirunay.
Dito na nagsimula ang engkwentro na umabot ng halos limang minuto ang putukan na ikinagulat naman ng mga residente sa nasabing lugar.
Tulod no. Pa, ayaw gidayon ng tari ug map ha.
Pa, ayaw gid dayon pa.
Ay, yung padayon ana ring.
Sa ibang balita naman, China di matanggap ang mas pinalakas na alyansa ng Pilipinas at Japan. Chinese Foreign Ministry spokesperson nakiusap sa Japan na kumilos ng maingat sa larangan ng militar at seguridad matapos ang Japan ay nagpahayag na palakasin ang pakikipagtulungang militar nito sa Pilipinas sa harap ng lumalalang agresyon ng China sa rehiyon ng East China Sea at West Philippine Sea. China nakaramdam ng pagkabahala dahil sa mas dumadaming mga bansa ang nakikiisa sa depensa ng Pilipinas. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit di masasakop ng China ang bansa natin dahil sa tulong ng mga kaalyadong bansa. Kapag China ang nakikipag-alyansa sa iba, tahimik lang ang Pilipinas. Pero kapag Pilipinas na ang nakikipag-alyansa, ang ingay ng China.
Yes, all hands on your battle station.
Ready to launch missile upon your signal, sir.
Take hostile one zero three zero, granted.
Sa ibang balita naman, ito na ang katapusan ni Xi Jinping ng Chinese Communist Party. Kahit anong sabihin ng China na kaya nilang makipagsabayan sa trade war laban sa Amerika, tila nakikita ng mga eksperto at ramdam na rin ng mga kumpanya sa China na bagsak na ang kanilang mga negosyo at patuloy itong babagsak kapag nagmatigas si Xi Jinping na makipagnegosasyon kay President Trump dahil sa mataas na taripa na ipinataw ng Amerika sa mga produkto ng China. Walang bumibili nito sa Estados Unidos. Ang malalaking barko ng China sa dagat Pasipiko ay bumabalik, nag-U-turn upang maghanap ng bansang bibili ng mga produktong galing China. Yan mismo ang kinumpirma ni President Trump.
We took over on January twentieth. Uh, the tariffs haven't kicked in yet. Uh, I know that, and I don't want this to happen, but I, I know that China is doing very poorly right now. I just saw some reports coming out, and they're getting absolutely hammered in China. And, uh, you know, they're, they're sending boats, the biggest boats in the world, carrying, uh, cargo like nobody's ever seen before. These are the biggest boats in the world, biggest cargo ships in the world. And they're coming and they're turning around in the Pacific Ocean. They're doing a big U-turn and going back because they don't want the goods because a hundred forty-five percent tariff. But at a certain point, I hope we're gonna make a deal with China. We're talking to China, but their factories are closing all over China because we're not taking their product. We don't want their product unless they're gonna be fair with us. And that includes intellectual property and other things. There are a lot of things far beyond just buy, sell. But they have to treat us fairly also.
Ayaw makipag-usap ni Xi Jinping kay President Trump dahil ayaw nitong magmukhang mahina. Nagmamatigas dahil kaya daw nilang mabuhay ng limang libong taon nang hindi nakikipagkalakal sa Amerika. Marami naman daw mga bansa ang pwede namang nilang pagbintahan ng mga produktong made in China. Ang hindi nila alam, kinausap na ng Amerika ang India, Japan, South Korea at Australia.
And China will lose the U S market, which, as I've said, is fifteen percent.
We don't care.
You can't.
We don't. We don't care. China has been here for five thousand years. Most of the time, there was no United States, and we survived. Mm. And if the United States wants to bully China, we will deal with the situation without the United States. And we expect to survive for another five thousand years.
When you hear Donald Trump say China wants a deal, it just doesn't know how to go about it. They're proud people. J D Vance took, talks about Chinese peasants. What do you make of their conduct in this respect?
If J D Vance thinks that he's dealing with the peasants in China, and I'm proud to be a descendant of the peasants, most of us are descendants of the peasants anyway, that's our tradition. We are farmers before, but now we are one of the leading industrialized, uh, economies in the world.
So I'm sorry, J D Vance doesn't know what he's talking about. And therefore, I don't think there will be China U S dialogue unless the United States changes its attitude towards China. Deal with China as it is, show respect to China, show respect to the Chinese people, and don't try to impose your prejudice and biased view about China or about the rest of the world.
At iba pang mga bansa. Sa tingin niyo mga kabayan, mas pipiliin pa ba ng Japan ang China laban sa Amerika? Di tulad din ng Australia, South Korea lalo na ng India. Dito talo ang China mga kabayan sapagkat kahit ang kalapit na bansa nito, inaagaw ang mga teritoryo. Kaya ang ginagawang pang-agaw ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas tulad ng Sandy Cay ay isang basihan na meron talagang hindi magandang nangyayari sa liderato ng Chinese Communist Party.
This is really important, um, because at a time when China needs friends, because it's not selling goods to the U S, it is going out of its way to antagonize not just the Philippines, not just Taiwan, but also South Korea and Australia. Um, this shows that China is going, this is end of regime conduct. Um, because, you know, Xi Jinping, he can't appear to be giving in to the U S. He has configured the Chinese political system so that it is hostile. And also, because he's been making the claim that China has surpassed the U S, he can't look dependent on trade with the U S, and he certainly can't look like he's talking to the U S under pressure. Um, so when you have the Chinese lashing out at the Philippines at Sandy Cay, as you just showed, um, this is really very perplexing behavior, and it shows that something is very, very wrong in Beijing right now.
Laban Pinas.